Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng reaksyon, opinion itong post ng News five. Uh, good news po ito. Yung mga gustong magsingit ng kanilang mga budget during bicameral conference, uh, wala na, hindi na sila makaka-porma ngayon. Wala na. Tapos na ang maliligayang araw nila. Uh, ito, sa Senado, may resolusyon inihain. Ito ang title, oh. For Transparency and Accountable Governance. Isinusulong ng ilang senador ang isang resolusyon gawing bukas sa publiko ang Bicameral Conference Committee. Kabilang sa mga lumagda sa panukala, sina Senator Vicente Sotto the third, Senator Risa Hontiveros, Senator Panfilo Lacson, Senator Legarda at Senator Juan Miguel Zubiri. La- layunin nitong bigyan karapatan ang publiko na masaksihan kung papaano isis- isinasapinal ang batas. Ang pinakaimportanteng batas po ay yung G A A. So, ang pinakaimportanteng batas pagdating sa bicameral, biglang naging sekreto yung small committee na tinatawag nila. Inamin ni Attorney Francis Abante, spokesperson ng House, na meron talagang meron talagang small committee. <laughs> Yun yung gumagawa ng mga, mm, di natin alam, secret. Kaya ang twenty twenty-five national budget, worst budget in history, mangled beyond recognition. Kaya nagalit ng Pangulo sa kanyang SONA na hindi na ako papayag na inyong i-chop-chop ang National Expenditure Program, ibebeto ko kung gagawin niyo ulit. Yon. So ito, magandang follow-up ito. Yung mga, alam niyo na, nagmamalinis, kunuhay na sabi ng Speaker of the House sa kanyang speech sa Kamara nung nanalo siyang Speaker, ang kaban ng bayan ay hindi dapat ninanakaw. Oh, palakpak ang mga <laughs> palakpak sila eh. Hindi dapat ninanakaw. Bawat sentimo, bawat proyekto, bawat serbisyo, dapat ilaan natin sa taong bayan. Palakpak na naman. Sabi ni <laughs> Senator Imee, yung kakapalan ng mukha mo, wala <laughs> nang gamot yan. Kapal ng mukha mo. <laughs> Nakakainis pakinggan yung mga ganong speech na para bang iniinsulto niya ang katalinuhan ng karamihang Pilipino na alam na natin kung anong nangyayari sa budget, di ba? Oh, so, basahin natin itong resolution na ito, ha. Introduced by, oh, nabanggit ko na kanina, Joint Resolution Upholding Fidelity to the nineteen eighty-seven Constitution relative to the duties and responsibilities of the Bicameral Conference Committee with a view to ensuring transparency and accountability in the enactment of laws. So, whereas, whereas, wag, hindi ko na lang basahin yung whereas, whereas. Dito na tayo, yung last whereas. Ah, maganda ito. Whereas, corruption and harmful political insertions in legislation led to the unfair use of public funds. Corruption deprives the poor and the underprivileged of food security, decent housing, timely healthcare, healthcare, quality and accessible education, and effective responses to the climate emergency. It also slows down progress toward achieving the Sustainable Development Goals. Now, therefore, it is resolved that transparency and accountability must be the cornerstones of legislation such that all bicameral conference committee deliberation shall be open to the public. Hmm, dati, tinatago nila. Sila-sila lang nakakaalam. Yung small committee lang, yung gumagawa ng blank item sa BICAM. Ngayon, sana matuloy ito, maaprubahan ito, open to the public. Conducted in person or through digital live streaming. Number two, the Bicameral Conference Committee shall produce a matrix comparing the differences between the House of Representatives and the Senate version of the bill, and how does these differences were resolved. The matrix will be made available in the public. The Bicameral Conference Committee shall immediately produce comprehensive minutes of the meeting, which will also be open to the public. Yan. Palakpakan natin itong limang minority senators.
Sana may iba pang senador sa majority na susuporta nito para matapos na ang panloloko nila sa taong bayan. Sino yung nila? Alam nyo na. Huwag na nating banggitin yung mga pangalan, yung mga pumalakpak. Mga magnanawag, mahiya naman kayo. Ninanakaw nyo ang pondo ng taong bayan, kaban ng bayan. Pumalakpak sila. <laughs> Tinawag ni Mayor Magalong mga manhid. Tinawag ni Senator Lacson. Hindi naman lahat sa pumalakpak ha. Kasi naniniwala ko mayroon pa rin mga mambabatas yan na matitino na wala silang hangarin kundi paglingkuran ng kanilang mga distrito. Kailangan yung karamihan na pumalakpak, yun na yung manhid, sabi ni Mayor Magalong, sabi ni <coughs> Senator Lacson, mga ipokritong nakakahiya kayo. Kala nila kung <laughs> sino silang ano, pinapalakpakan nila <laughs> yung sarili nila na sila na pala yung mga tinawag ng Pangulo, mga magnanakaw. Tapos na ang maliligayang araw nila sa ganitong mga resolusyon na sana magbunga ito ng maganda na wala nang singit-singit. Wala na yung mga pork barrel na billions of pesos na nasasayang lang, lalo na yung napupunta sa flood control projects. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsuporta sa ating channel. Uh, malaki ang tulong nyo sa Tribong Talaandig dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Kung may itinanim, may aanihin. Panoorin nyo ang video na ito.
Karon naa ko sa kapihan ni Miko. So nagabuno siya. So ako siyang bisitaon. Maayong buntag diya.
Maayong buntag. Abono ko sa akong kape.
Abono ka sa imong kape.
Oh.
So kada usa ka bangag,
Duha ka
tunga lang ka kutsara.
tunga sa kutsara.
Unya daa sa ibabaw ang bangag kay bangilid man.
Kilid kilid kay pabor sa babaw kay para di mabanda.
So mao na ni ang tubo sa kape ni Miko nga isa pa ka bulan. So nindot gyud ang tubo sa iyang kape. Maayo gyud nga tan-awon ang iyang kape nga isa pa ka bulan. Complete og urea ang gigamit nga abono ni Miko. Ug karon human sa pag abono ni Miko sa iyang kape, mag-spray na pod siya sa Rumex og Karate.
Karate.
Salamat sa Ginoo aning nagsuportar aning kape.
Oo.
Nga mag ipadayon og suporta aning kape para mahawas sa sa among kalisod namo.
Oo. Mm. So salamat kaayo.
Salamat kaayo sa Ginoo.
Oo.
Suporta aning kape.